Baby Francis!
Yes, baby!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bayot nga kiat pero dili igat.
Ako si Francis, ang gwapo pero di uso.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. So my God mga kalove, so this is the day. At ngayon po is last harvest na po ito. Nag 1 year na po tayo dito. So November 5, 2022 tayo dito nag-start. Tapos nag-end tayo, nag 1 year po sa November 5, 2023. Ayan. At ngayon po mga kalab, it's time na po para mag last harvest tayo dito. Talaga actually yung ano talaga namin dito, kontrata is 2 years. Pero si Francis po, medyo parang nahirapan na siya dito dahil sobrang dami po ng talas po.
Yes, bumabalik-balik na lang po yung tinatalasan namin.
So,
At yung mismong area na ito mga kalab, napakaganda naman, pero yung problema lang talaga yung pilapil niya dito kasi medyo
madaming mga butas. So yun po yung talas.
madaming butas talaga, Mabilis lang lumabas yung mga crabs.
Medyo ano siya, hindi na siya matibay.
Oh, hindi na po siya matibay. Yun po talaga yung rason.
Oo, kaya syempre mga kalove, 'di ba na vlog namin sa last vlog namin na babalik kami sa dating fish pond pero hindi doon sa talagang mismo talaga, parang sa area lang po nila Mama Bibi noon. Ayan, at worth it naman din po yung 1 year po na pag ano namin dito. Pero ito last harvest, pero meron pang masusunod na next na harvest po kasi hindi lang naman po dapat yan isahan. So syempre bukas, kinabukasan, ganyan para mas maubos, para makuha po yung mga oo.
Padulusan.
At ngayon po mga kalove is ito na po ang kaganapan po sa ating fish pond. Medyo nawawala na po yung tubig at langis dahil syempre kagabi po is nagpalabas na po kami ng tubig ng mga madaling araw pa lang mga kalove. Ayan. At sa ngayon po, ang kaganapan po mga kalove ay sana matunghayan nyo po bago matapos po ang vlog na ito.
Yes, at baka magtaka kayo mga kalab na bakit maliit po yung mga bangus, tapos yung mga sugpo may malalaki, may maliliit. Yan po talaga yan po ay mga senyales talaga mga kalab na ano. Yan ay hindi talaga magkapareha po yung tubo niya. Dahil po yan sa yung mga pagkain dito. May pagkain naman dito mga lumot pero na ano, na ubos na po nila kasi sa sobrang daming mga kumakain pang banisil, sugpo, bangus. At siyempre yung crabs, siyempre kumakain naman siguro yan kasi walang pagkain la. So yun po talaga mga kalab, no. At siyempre mga kalab, madami po kami mga kasama po dito mga kalab, pamilya namin mga kalab, at siyempre yung kagrupo namin sa Simpil mga kalab, nandito po sila bro. Ito po yung mga kasama namin mga kalab. Ito po si Mami.
Ay, makalab.
Mami!
Si Giselle, si Yunili natutulog pa kasi ano, bilar yan. At si Usting, Yanogulye.
Hi mga kalabs.
At si Ate.
Hi mga kalab!
At si Burandat.
Among kiburandat na kalab.
Hi! Say hi!
Bye!
Hey!
Bye-bye! Hi! Hi!
At si Lia, asawa ni Kier. Naghahanda na po kami makalab para makakain namin makalab. Ang una namin na linuto makalab yung rice. Sa tipo yung tigluto dito ngayon makalab. So nandito po tayo sa mismong pamerta natin makalab. At ito pala si Papa Buboy makalab. Yun, ito po yung mga kasama namin makalab na mga solid simple, simple yan makalab.
Hi.
So ayan po sila. Ayan si bro. Ayan pa si bro. Ayan. Gusto sila maka-experience makalab kung paano huliin yung crabs kasi mamaya ay ipapalabas yung tubig lahat.
So kaninang madaling araw mga kalab, nagpapasalamat kami sa kanila kasi sila po yung nagsimula na ipalabas po yung tubig sa fish pond papunta sa ilog mga kalab. At ito po ang ganap po sa Pamerta. Pero meron na po silang mga nakuha pong mga ibang mga sugpo. Ewan ko kasi di ba kanina kasi is biglang lumindol na naman po mga kalab. Oh hala, ang laki pala mga kalab. Oh, tignan nyo. So as of now po, ito po yung kuha nila. Pero hindi kami sure if ito, ayan mga kalab, ito na po yung naano namin mga kalab, nakuha namin. O di ba, ang lalaki na. Mga sugpo, ang lalaki na. So ito yung nilagay namin noon mga kalab, kay balay nagpo-4 months na po sila. Ayan, di ba, ang lalaki na. So ito po is hindi pa po talaga nawala yung tubig lahat. So <clears throat> ngayon po is naglo-low tide na po yung ilog. So aantayin lang natin yan na mawala po yung tubig dyan sa ilog. Tapos syempre para tsaka na din po mapunta po lahat ng tubig dito sa ilog po. At ito po ang pamerta. Ayan. So nailagay na po namin yung bukatot. At yung nakaharang dyan is wala na po. Ayan, ito ano to? Ay, wala. Kibali yung pinaka-main po na talagang maglo-low tide po is mga alas 9 o alas 10 po ng umaga. Kaya antayin lang natin kasi ang oras kasi ngayon is mga alas 7 po ng umaga. So hindi siya madali ang pag-fish pan mga kalab. Talagang jackpot jackpot. Basta hindi namin maipapromise sa inyo kung lahat ba talaga ng mga sugpo na 50,000 nilagay namin dito is makukuha namin lahat. Hindi kami sure at hindi din kami sure na same size lang sila dahil iba-iba din po yung mga pagtubo po ng mga sugpo dito. At talagang napaunlakan po tayo ng mga sugpo dito mga kalab, no? Meron naman po mga kalab.
Down. So ngayon makalab ay lilibahin natin makalab kasi yung tubig dito makalab parang pumupundo na makalab. Kasi makalab palagi na lang umuulan dito. So mamaya ay mawala na po yung tubig yan kasi malaki po yung hunas mamaya.
Yan mga sugpo. Yan oh. Ito po yung mga sugpo natin mga kalab, may maliliit at may malalaki.
So ayan po yung laman. So medyo hindi pa pumapasok po yung mga sugpo, crabs, dahil hindi pa kasi low tide. Kaya antayin lang natin na ma-low tide po dito para lumabas po sila lahat.
Giana na basta kay nakita na ko sa may di murag gianang
Ayan, tignan nyo po, gumagalaw na po ang mga tubig. O, diba? <laughs> So, ayan po si Mama Inday. So kagagaling niya lang po nagbenta po ng ice candy.
<laughs> Ah, nas mare, eban.
May kilay.
<laughs> Ay, kilay din.
Wah, sayo diri no. Kana. Okay.
Langon mo.
Down na bro, down.
Dito man dahil sila. Dito dahil sila paingon.
Kahawa na
Dito dahil dito.
Galaw-galaw na pre.
Ato sa yat, ay sa dara ka bro ha.
Kamu sudlanan.
Ay sunanan.
Sako ra.
Bro.
Sako lang kay.
Sako lang. Bro.
Oh.
Bro.
Oh. Bro. Awa. Awa man na iPhone pre.
Ayan akong stick.
Ah.
Ila na oy. Itsa itsa. Bango.
So ito po yung mga sugpo mga kalove. O, diba? Malaki na.
Come here.
Mangambak
Buhangin. Takan ka ni mango dia.
Ano mangambak niya kay nang uy.
Di na makuha na. Basta sa tubig.
Sa ato di ay. Kuha na baktas-baktas na diri ah. Oh.
Uy, ano Oh.
Ko siya gidakop.
Oh, di na bukang bro, baldi bro.
La. Ala.
Ay, kuya ko na eh.
Oh, para maka.
What?
Kana may bango siguro.
Saya?
Dili bangon.
Awa gapo.
Wala ka niligtas.
Tingnan mo sila.
Wala ka niligtas.
Bro, bro, bro.
Ge, ge.
Dong batay.
Kani dako ni.
Poy, so ada to.
Uy. Bro. Ge.
Yes, banam na diri no.
Ni.
Oo.
Pudi apa? Umpat pa siya. Kaya.
Okay.
Okay.
Eh, nabaliman.
Oh, bali lagi.
Tingin. Basta ni.
Kana. Okay. Oh, nangangana oh. Isuga oh.
Wa bing, ho bing.
Oh, sito pre. Kadi ana sinulod ko na. Ano dako?
Biar makubukon ko. Asa di mango.
Ah, dili uy. Hindi na makauna-huna re konsumisyon na. Ano ni? Isa kalapit na.
Oo. Asyuto.
Ada.
Hindi na ba?
Duway ko.
Basta na.
Dali ko.
Dako ning sudlanan ni. Liit. Eh. Uy, uy.
Ano?
Ay,
Video.
Nay.
Bro.
Pa ang iyong mga nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita.
Katubo ang lukod maayo.
Ito na ma. Sana?
Mga gagmay.
Lukon.
Ayan sa butas, pre.
Ito isda ni.
Bilangoy sila.
Dengan pamong ay butang pa. Ya, kuling pa ka.
Pinaka iyong mga nakaraan.
So yun mga kalab, sobrang dami talaga na mga sugpo na mga maliliit. Hindi yan tumubo. So ito.
Bro.
Ano?
Lahi ang pasayan.
Hello ko, bro. Okay.
Bro.
Wala na.
Ligaya ba muhubas o ano oy? Ay kung muhubas na daghan ni mga ambak ba no?
Hindi na maurusan tayo diha. Basta kay daghan ng luto.
Tuhoy pa rin lukod pukot no. Mabag ni urog man do.
Tuhoy sila man tuhoy.
Ah,
Ngit. Mumuli kita karon ba?
Iusbog na regular na na.
Yung mga sugpo dito mga kalab, ito ganito kalaki, may iba maliit. So yung hindi namin maapas mga kalab dahil po yan sa sobrang dami. So paabutin na lang natin itong New Year mga kalab. Baka lumaki kasi nakukunan na sila. Ayan, kasi may pispan tayo doon. Kailangan natin repairin muna natin yung mga serdura doon para bago tayo lilipat doon. Madaming maliliit to. Naog nabi. Natanaw ba pakita.
Ayan, tignan nyo po yung mga sugpo po, oh. Sobrang dami po talaga. So, hindi muna namin yan kukunin. So, yan ay papalabas-pasok muna namin yung tubig mga kalab kasi i-repair pa namin yung fish pond.
Nanay tubig nga.
So tingnan nyo mga kalab, oh. Yung sa amin, ito kalaki oh. May malalaki pa nito. Sayang po. Iso grabe.
So ayan mga kalab, ito po yung sinasabi namin sa inyo na hindi po siya same size talaga lahat. So meron pong mga malalaki at meron pong mga small, medium, large po. Ayan. So at meron din pong mga small pa talaga na mga sugpo dyan. So yan po ay hindi pa din namin siya anuhin kukunin. Papaabutin pa naman siguro ng Mga Chinese New Year mga kalab.
Chinese New Year.
So ganun talaga, hindi perfect talaga ang pag ano po ng mga sugpo dito. Kaya yung naano talaga namin dito, meron na pong mga malalaking mga sugpo po talaga. Sadyang ganun lang po talaga dito sa fish pond mga kalab. Hindi siya magpagkaparehas ng size po ng mga sugpo. Kaya napagdesisyon na namin ni Francis na di muna namin to gagalawin na. So palalagyan na po namin ng tubig dito mga kalab para syempre palabas-pasok po ang tubig para mas lumaki pa po sila ng mas lumaki pa po.
Suggest po niya ang Nestor.
Hindi talaga perfect, ganun talaga ang pag-ano talaga. Pero at least, meron kaming na ano, na mga sugpo ang lalaki.
Nakukunan.
Diba? So, kasama lang po ito ng mga nakuha namin dito mga kalab. Ay, kasama lang po ito ng mga nilagay namin ng mga sugpo.
Pagkuha na mo daan bro. Pwede siya dyan.
Ayun po din
Bro, ay napag bro. Sila ba ko lang to. Ay mga bro. Ina pa na yun ilin kay go ibutang na ni dito. Sis,
Sige na, sige na.
Rosale. Ay, na dito na ni butang. Mga bata oh. Paano niya? Bro. Naroon kinilo. Bro, ito bro.
Biya.
Pwede na
Ato na kay.
Huli.
Awir awir sabi.
Oy! Be. Kamu mo dito.
Ngano?
Sebe.
Awa, awa ka.
Toto naman sa bantay man. Kaldero kaya.
Kaya,
No, naita sa.
Ano nakila mo kana?
Kamu ani?
Tuyok mo kaya kay magtuyok mo ko.
Ayan.
Na di.
Yeah, ikaw na, be.
Oh, andos ra mo dre, andos ra. Uy. Pero itong plato isa.
Puli-puli na ba ito?
So ngayon po, tapos na po kaming kumain at andito kami ngayon sa gitna ng aming fish pond. So naghahanap po si Francis ngayon ng alimango at sasamahan natin siyang kumuha po ng alimango mga kalab. Maghahanap. Ayan, so ito po yung dinadaanan namin mga kalab no, na medyo maputik talaga pero normal na po yan sa amin. So naghahanap tayo dito ng may mga butas. Okay, just go.
Luban to?
Ha?
Luban.
Sir Luban.
Kanang bangagan ba?
Oh, Diyos ko, day. Ang hirap. Ayan oh. May nakita si Francis na butas.
Tignan natin kung may laman.
So titignan natin mga kalab kung merong laman.
So kakamayin lang natin.
Sting.
Hi mga kalabs. Ay sulod.
Parang nga mama. Kawasan, migo.
Huwag na sulod.
Mga suod, kawas man. Yung mga butas ito makalabay, no. Malaki pero walang laman. Iwan ko kung saan nagtatago kasi madami dito mga damo.
<laughs> Ayun sila kaya namin na nakuha ke. Kaman. Ayan yung kanilang kuha. Ano dagko no? Hello?
Diyan sa kabila oh. Ito yung huli namin.
Halika ito ikot-ikot mo ganina.
Diraan ni sa kanang kahoy dia ah.
Fuck.
Kung badi-badi do ka buo.
Meron dyan, be?
Tignan natin.
Ayan, may butas na na ano si Francis dyan. Tingnan natin.
Ano, bag?
Mga
Dalaway bangag.
Ayan, niluluglog niya.
Walang laman. Nay, pinusan ba siya?
Mo gani no. Sa pong pikas ang kuha mo.
Walang laman, oy. Oh, laong. Wala yun. May laman mga kalab mo. <clears throat> Maliit na alimango. Kunin Kunin, ipakita mo sa kanila.
Kunin ba yan? Ang tabaw. Sa hugasan na to.
Ayan, nakuha niya. So, ayan po yung ginagawa nila, oh. Oh, tinitingnan ko may alimango ba dyan. Ayan. Tapos, andyan pa sila, oh. Kung meron bang laman.
Tignan nyo makalab, may crabs makalab. Oh.
Hala.
Ganyan lang.
Uy.
Guys, Romigo?
Wala, so na nagbalik.
Yun, kita mo, be. Maliit.
Babae.
Babae na alimangi.
Wala dia ba?
Ito po mga alimango makalab na nahuli namin mga crabs. Nandun pang iba, nandun pang iba sa bahay din. Gas migo. So ngayon makalab ay nandito po yung mga kasis namin makalab sa Simple Parak makalab. So ito po sila. Yung nakukuha natin ng mga sugpo at yung mga crabs ay sila na lang po yung bumili kasi
Isda ba?
Isang box lang naman.
O isang box naman yung laman sa ating sugpo na nahuli kasi yung iba ay medyo maliliit pa, binalik na lang namin. So para hindi na kami mahirapan maibenta pa sa malayo kasi nandito naman sila.
Hi, Jericho! Oh, shout out na ka na ako, ha? Imong request.
Jericho.
Hello po Jericho, shout out po sa inyo.
Ko kay si KRF ba?
Yung patikan.
So ayun mga kalab, ngayon po ay tapos na po kaming mag-harvest at ayan na po. So pinasukan po namin ng tubig po yung aming fish pond. Ayan. Kasi nga 'di ba meron pang mga sugpo po yan. So papalakihan pa namin yan. So magbebenta naman po kami nito ngayong Chinese New Year po, 'di ba B?
Yes po, totoo po yun. Totoo po yun.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang.
Bye-bye!
Nailag na sa kadudong, paitang panghitabua, ikapila na panagdudong.